Grabe ang tera noon ni Pastor Pacquiao kay Apolinario at sa mga umanib sa KAPA. Kaya, nangyaring sinasarado talaga ang KAPA. Ang problema, nang nasarado ang KAPA, pati ang pera ng mga miyembro nito ay di na nasauli. At ang nakabenepisyo sa naturang KAPA, kahit nakulong na itong sila si Apolinario, ang nakabenepisyo yung mga ibang workers ni Apolinario na kahit dito sa Ozamiz City, meron pa. Sa Aristan Village ba yon? No, meron. Di nagalaw. Oh. Pero ang tanong, ang mga pera ba sa mga inosente na miyembro sa KAPA, nasauli ba? Hindi. Ito ang banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy kay Apolinario. No? Sabi niya, matakaw sa pera, lalo na ang mga tao umanong umanib sa KAPA. Ito, sabi niya, Cebuano ito, isasali natin.
Kung sila tinuod nga mga anak sa Dios, malamdagan sila. Pero kung sila
Oh, so, para sa mga di makaunawa ng Cebuano, sabi ni Pastor Apollo Quiboloy dito, kung sila ay tunay na anak ng Diyos, maliliwanagan daw umano sila.
dili na malamdagan kay nakamarka na ang 30% silang utok.
30% ba yung KAPA? 30% versus 10% na koleksyon ni Pastor Apollo Quiboloy. 30% ba yon ang masauli sa mga nag-invest sa naturang KAPA? Oh.
Wa ko'y labot nila kay ang Diyos nila kwarta.
Oh, yan, umano. Walang pakialam daw umano si Pastor Apollo Quiboloy dahil ang Diyos nila ay salapi.
Kwarta man ninyong Diyos.
Pero naalala niyo ba yung pinarinig nating audio na galit na galit dito? Kabusis ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Dahil bumaba ang koleksyon daw niya. Tuloy natin.
Ginaban niyo sa Apolinario tungod kay Jesus Christ? Nagpamembro ba mo niya? Nag-donate ba mo? Laliman ka, mamaligyag kabaw.
Oh, so may mga nagbibinta pa ng kalabaw.
Mamaligyag yuta.
Oh, ibinibinta yung lupa para magiging kapital sa KAPA. Matagal na yun. Mga ilang 6 siguro na taon, no? Na Namayagpag yung KAPA investment scam ni Pastor Joel Apolinario.
Maligyag balay, maligyag sakyanan.
Meron pa daw umanong nagbibinta ng bahay, nagbibinta ng sakyanan. Naalala ko tuloy din yung pahayag ni Arlene Stone, yung dating kasama ni miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Nang idiniklara umano na matapos na ang kalibutan, matapos na ang mundo, idiniklara ni Pastor Apollo Quiboloy, may mga miyembro din na nagbinta ng mga ari-arian at ibinigay kay Pastor Apollo Quiboloy. Nalala niyo ba yon? Oh, okay. Ito banat ni Pastor Apollo Quiboloy kay sa mga umanib sa KAPA at kay Apolinario.
Ihatag kay Apolinario. Tungod ba sa inyong gugma kay Apolinario? O tungod sa 30%? Mga dalo pod mo. Oh, love of money pod ang inyo.
Oh, mukhang pera daw, mga mukhang pera.
Na ginatawag naong mong kwarta.
Oh, mga mukhang pera.
Dali kayo ang kwarta. Tapos
Oh, dahil napadali ang pera.
I-roll-roll lang sa inyo ha.
Sino kaya din ang pwedeng matamaan dito, no?
Oh, pagka magka-problema-problema mo pariwana, kung walay mga balaod pariwani, kinsa inyong rumuhon, gobyerno gyapon. Gobyerno gyapon yung pasulbaron. Imbes ang gobyerno tabangan ninyo, ang gobyerno inyong ipabugatan. Mao na natin mga balaod.
Oh, yan. Ang banat noon ni Pastor Apollo Quiboloy. At nung nagsalita at nagpunta sa General Santos City si dating Pangulong Rodrigo Duterte at siya no, ang Pangulo pa noon at kasalukuyang spiritual advisor. Iyon talaga. Nagrarally yung mga miyembro ng KAPA sa General Santos City dahil huminto yung bigayan, no? At nanganganib din ang kanilang investment, yung kapital nila sa sinabing may nagbinta ng lupa, may nagbinta ng kalabaw, dahil tumigil, no? Pinatigil, pinasarado. Ang problema, yung mga naglagay ng kapital, di na sauli karamihan. At ang problema hanggang ngayon, merong mga nakabenepisyo na mga manggagawa at parang manager sa mga branches ni Pastor Apolinario kahit dito sa Ozamiz. At di talaga nasauli yung mga salapi sa nagpamiyembro nito. Binanatan ito noon ni Pangulong Rodrigo Duterte si buwan na ito.
Is a continuing crime. Moingon gani nga doble. Mo invest ka karog 100. Unya sunod kwaon
Ano daw ang balita kay Quiboloy? Sa kasalukuyan, nasa kulungan pa at kasama yung mga kakusa niya. Pero kung pareho sila ni Pastor Apollo Quiboloy at Pastor Joel Apolinario na mabigat din ang mga kasong patong-patong sa kanila. At kung mapatunayan na may kasalanan, abay, delikadong magiging magkakusa sila. Okay, tuloy natin.
mo duha ka buwan after mahimo ng 200. Asa ka ka magkitagwag giprinta ka kwarta? Manguha ka gyud ngari. Karon kato mga mo kuan po, ala sige oh kuan. Ako nakadawat na ko gapon mo ni. Oh lagi. Pero ang kanang iyong gihatag sa imo, dili na niya kapital. Ang iya nang dinawat sa uban, oh sige.
Yan, eto na, matapos nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy sa kaniyang SMNI noon at sa radyo bilang isang spiritual director, doon sumunod na ang banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang Pangulo noon sa KAPA ni Apolinario.
Bayad po dahil siya. Oh. Tuo lang mo nako kay abogado ko inyo kong
Kayo na nagsubaybay ngayon, miyembro ba kayo sa KAPA? Nasauli ba yung pera na kapital ninyo sa tinatawag na investment scam ni Pastor Apolinario? Si Pastor Apolinario daw ay pastor ng Seventh-day Adventist, pero sinabi ng mga Adventista na ibang grupo siya, faction siya.
presidente. Ug na ay tinuod pa na di porbida Ginoo. Ako na mo ingon sige. Hasta ko mo apil na. Ayaw mugsod diha kay ilad na.
Oh, huwag kayong papasok diyan dahil isang panlilingla yon, sabi ni Sandiv. Wala na uli oy. Bah, parang umanib yata ito sa KAPA. Okay, tuloy natin.
Wa na'y kwarta ang katapusang didto sa unahan.
Pero kung hindi nag-iingay si Pastor Apollo Quiboloy, posibleng magpatuloy itong KAPA ni Apolinario. Pero sabi ni Apolinario kasi na si Quiboloy ay apektadong apektado dahil yung pagbibinta ng Pagkain daw, yun ang, at pagsolicit, apektadong apektado.
Miyembro ni Quiboloy nagpalimos sa airport para ibigay kay Quiboloy. Eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang KAPA. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nagbenta ng puto? Naku, Quiboloy.
Nasara talaga ang KAPA. Pero problema, nang nasara ang KAPA, daming mga miyembro ng kanilang kapital ay di talaga nasauli. Di po ba na-freeze yung salapi? Anong mangyari noon? Oh. Lalo na sa mga miyembro na di nasauli, biktima talaga. Pero, ito ang totoo. Hanggang ngayon, may mga taong nakabenepisyo na mga manggagawa ni Pastor Joel Apolinario na hindi talaga nahuli at nakabenepisyo sa naturang pera. Meron din dito sa Ozamiz City. Okay, tuloy natin.
Wa na ba, wa na'y mamalit, wa na'y mukagat, mo na to'y mabiktima. Ayaw mo ana because ang KAPA ra ba is a continuing crime.
Oh, <laughs> so sabi pa dito ni Santo Benedicto, ang miyembro nagkapakapa. Oo. Pero ang mga wala masikop nga manggagawa ni Apolinario, perting ayahaya. Okay, tuloy natin. Dahil si Apolinario namamahagi ito ng sasakyan sa kaniyang mga manggagawa.
Hantod karon sige lang gyapon sila ang uban nilang mga branches. Ang akong giingon sa NBI og sa pulis, dakpa. Kay ang estafa sa atong balaod nga gihimo sa Congress, large scale estafa is non-bailable. Dili ka makapiyansa. Kamong tanan naa sa KAPA, mugawas gani ng inyong ngalan diya sa mga papel. Unya murag benefactor and sponsor, pagbantay mo. Kay maaresto gani mo, wala gyud.
So, ibig sabihin, ang dami palang pangapangalang hindi lumabas dahil daming mga manggagawa, sa totoo lang, daming manggagawa ni Apolinario na hindi nahuli. At nakabenepisyo talaga sa pera ng KAPA. Pero kahit di sila nahuli, may pananugutan kayo. Tuloy natin.
Ay ambot lang mauli pa ba na?
Pero katong na nakuhaan nagdako sa KAPA, I'm sorry. The operation will
Ano daw? Sabi <laughs> dito ni LV Gaix, nagkapakapag yun. Friends ko, 150,000. After one week, na-close na. O, di ba ba? Umabot pa ito sa 6 na taon, no? 6 na taon hanggang yon nagsalita na si Quiboloy dahil apektado na yung pagbibinta ng mga kakanin at solicitation daw ni Pastor Apollo Quiboloy. So, nagrarally yung mga miyembro ng KAPA. Ang dami na nagrarally na nakita natin noon, no? Pero yung panawagan nila, huwag isarado ang KAPA dahil daming mga tao, lalo na dyan sa General Santos kung saan nagsimula, dami ang napakalaki na kapital talaga ang kanilang ibinigay doon sa KAPA. So nang nasarado, wala na. Ang rally nila na hindi pasarado ang KAPA. Pero iba yung kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, nagrally din ang mga miyembro niya. Pero iba ang rally nila. Ipababa sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos na dating sinusuportahan nila ni Pastor Apollo Quiboloy na tinatawag nila na, di po ba? Tinatawag nila na bangag daw. Yun ang paulit-ulit. Bangag, bangag, bangag. At may awit pa silang ginawa diyan. Pero kung, di ba? Kung talagang bangag, kung alam nila yan, ang tanong, bakit sinusuportahan nila? Tuloy natin.
stop or shall stop immediately. O katong pastor, kita kada sulti na ko
Dito na nagtago si Pastor Apolinario kasama yung misis at yung mga gwardiya nila na dami din na nagtatago. Tumakbo din ng ilang buwan bago siya nahuli. At nakipagbakbakan pa sa raiding team.
pastor nga na iya man ang ipalakaw niya. Si Duterte, balikas ko nga to sa Gensan, kada sulti sa akong pangan, kilat. Ulol, yung impyerno na gahuwat sa imo.
Pastor kang mangilad ka, bantay ka lang.
No, yon ang galit ni Duterte kay Apolinario. Kaya nagtago talaga si Apolinario dito, no? Oh. Tagong-tago talaga si Apolinario. Buti na lang, may nakilala akong negosyante na sekretong 1 million pang inilagay niya sa KAPA. Isang linggo, 1 million pinasok niya. Sarado agad. Nako, yon. At ginamit niya yung mga koneksyon niya at abogado. Buti na lang siya. Muling nakuha niya dito sa Ozamiz. Pero yung iba na walang koneksyon, bye-bye. Pero totoo talaga ang kasabihan, mga kapatid, na wither-wither lang. Sino bang mag-akala na si Pastor Apollo Quiboloy na spiritual director, spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay magiging makalabuso din sa patong-patong na kaso? At tulad ni Apolinario, kung si Apolinario may non-bailable kaso, ganon din si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya, posible kayang magiging magkakusa itong magkalabang pastor? Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mga kapatid, mag-ingat talaga. Yun ang paulit-ulit nating sinabi. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Ang napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya, masakit din pag madaya sa salapi tulad nitong KAPA investment, di ba? Oh, napakasakit. Lalo na yung sinabing nagbinta ng kalabaw, nagbinta ng lupa, nagbinta ng bahay, parang ito'y sumusunod. Naalala nyo ba yung ama noon, Aman? Oh. Daming nakabenepisyo din. Pero nang biglang nasarado, Disyembre ata yun. No? Daming mga may nag-suicide pa. Totoo yun. No? At dito sa Ozamiz, meron pang hotel na nasarado. So, yun nga, totoo. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan.
Napakasakit pag madaya tayo sa salapi, lalo na sa investment scam. Pero mas lalong delikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.